Hello, magandang hapon mga lalabs, mga vayots. Magandang gabi Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share at sa mga kapwa ko po O F W sa around the world. Hello, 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 mega love shoutout. At uh, ito, ang topic natin. Si Pangulong Bongbong Marcos ay sumagot na. Turoy. Sumagot na po si P B B M. Ang sabi ni Mike Abe, yan na, galit na si Pangulong Bongbong Marcos at uh, sinagot na si Morales sa kanyang mga kasinungalingan, et cetera kung ano nang sinasabi, no? So ngayon, sumagot si P B B M patungkol doon sa issue ni Morales or ni ex-P D E A agent uh, Jonathan Morales patungkol doon sa issue na noong uh, March eleven, twenty twelve na kung saan ay nag uh, sisisyon ng uh, Shabuyas o Polvoron si P B B M, sila Maricel Soriano doon sa condo unit ni Maricel Soriano sa Rockwell Tower. Ay hindi natuloy dahil nga sa di umano ay uh, according to Agent Morales, pinigilan ni Paquito Ochoa na kung saan ay siya ang executive secretary ni PNoy that time at kapartner ni Liza Marcos sa law firm. Mm, so, yun, no? So, ngayon, may buwelta si P B B M. So, ito, kung ano ang buwelta niya, pakinggan natin. Tinawag ni Pangulong Bongbong Marcos si Jonathan Morales na isang professional liar at isang uh, jukebox. Or parang joke, uh, kumakanta sa video okay. Yung, yung jukebox, yung hulog-hulugan pera. Uh, tapos sabi dito para ng jukebox who will play uh, any song for free. At ginawa na daw hanap buhay ni Morales ang kanyang pagiging sinungaling. Talaga? Eh, ikaw, Bongbong Marcos, hindi ka ba sinungaling, sir? Mm.
May comment po ba kayo doon kay Agent Morales? Na ano po yung masasabi po ninyo?
Mahirap naman bigyan ng ano, importansya yan eh. You know, this fellow is a professional liar.
Uh-huh.
At ah, parang jukebox yan eh. Kung ano ihulog mo na, basta maghulog ka ng pera, kahit anong kantang gusto mo, kakantahin niya. Oo, kaya wala, wala, hindi ko pa walang saysay. Tignan mo na lang ang kanyang record.
Tignan mo na lang kanya, may kaso siya ng na false testimony.
Hmm?
O yan, ganyan.
Aha.
Ilan ba ang mga, marami, marami siyang, marami siyang history na kung sino-sino sinasangkot, kung saan-saan. Hindi, eh, eh, parang yun ang, yun ang, doon siya, doon siya, yun ang hanap buhay yata niya. Kaya professional liar ang tawag ko sa kanya.
At sa naging pagsagot na ito.
Ayun, ha? Professional liar daw ang uh, tawag ni Pangulong Bongbong Marcos kay Agent Morales dahil nga sa di umano ay maraming kaso. So, ang tanong, nakulong na ba? Nahatulan ba? Di ba wala? So, ikaw, Bongbong Marcos, dito tayo. Professional liar, sir? Di mo ba naririnig yung sarili mo, Mister President Bongbong Marcos? Kung pagdating lang naman sa kaso, di ba ang daming kaso ninyo? Ng pamilya mo, hindi lang sa Pilipinas eh, kung doon, kundi doon pa sa ibang bansa, sa Amerika. Ilang dekada ka ba hindi nakaapak ng Amerika mula nang na-exile kayong magpamilya doon sa Hawaii? Hindi ka nakapunta doon sa U- sa part ng uh, U S. Very New York pa yung asawa mo. Hindi ka nakaapak doon. Bakit? Takot ka. Sabi mo nga sa interview dati kay Boy Abunda, panahon ng kampanya, takot ka. Na baka paglapag mo sa eroplano, pagbaba mo doon ka pa sa eroplano, huhulihin ka na. Di po ba? May kaso kayo. Kaya ka nanikluhod. Humihimod sa puwit ni Uncle Sam sa Amerika dahil diyan nagbigay ka pa ng apat na base militar sa Pilipinas para ma-erase na ng tuluyan ang mga kaso ninyo na kung ano-ano man yan, pagnanakaw, pagiging pamamatay tao ng tatay mo, et cetera. Eh, para mawala na yun. Tapos doon sa Pilipinas din ganun. Minimikos-mikos ninyo yung mga ano doon, mga huwes, yung mga judge doon, para mapawalang uh, sala kayo. So kung uh, patuloy, uh, bayaran si Morales, si Jonathan Morales, di patunayan mo, kasuhan mo ng uh, tawag dito. <coughs> uh, kasuhan mo ng perjury. Patunayan mo na bayad si Morales at sinong nagbabayad sa kanya. Di ba kayo nga dito ngayon yung may issue eh? Na kayo, ikaw, yung parang uh, jukebox singer na, eh, nagba, na, yun, nagbibigay ng coins doon sa jukebox na yon para pakantahin or uh, ito, di ba may issue ngayon si Jonathan Morales nung hearing nung tuta anong uh, May seven na may isang dalaw, may dalawang tao na pumunta sa kanya, nakunan pa ng C C T V, naka, kinakausap siya na parang eh, hindi na siya papuntahin, padaluhin doon sa hearing nung May seven sana. Inuupiran siya kung anong gusto na nagbiro pa si Morales doon na Gusto niya manalo sa loto. O, involved pa doon yung uh, Indiano. Pati Indiano nakikialam na sa problema ng Pilipinas at hindi sa magandang paraan kundi manchuchoge. Mismo si Jonathan, si Jonathan Morales na nagsabi niyan sa interview niya doon sa kay Ka Eric. Ay di papatayin siya. Oh. Patunayan mo na professional liar. At pagdating naman sa kaso, eh, pinoproblema mo yung kaso ni Morales is kayo din. Kaya huwag kang magmamalinis, Bongbong Marcos, na pagdating sa mga kaso-kaso ni Morales, hindi na siya pagkatiwalaan. Eh, ikaw nga eh, nagsinungaling ka sa amin. Sa amin na bumoto sa'yo. Nayupak ka. Dinoktor mo, piniki mo yung, yung drug test mo noong twenty twenty-one. In uh, one minute and fifty-eight seconds, o, anong nangyari? Di ba? Negative ka sa drug test. O yung, yung, yung ano mo pa, twenty kilo, twenty pesos per kilong bigas mo. Hanggang ngayon, wala. Nagsipagmahalan na lahat. Yung unity mo. Kung may uh, professional liar dito, mga lalabs, mga bayots, walang iba kundi si Bongbong Marcos. Bakit? Ni hindi nga niya masabi-sabi. Ilang beses na siya tinanong ng media, hindi niya masabi na hindi ako adik at hindi ako lumulunok, lumalaklak, sumisinghot ng ipinagbabawal na gamot. Kahit si Liza Marcos, in-interview ni Tonying, sinabi ba niya na hindi adik, hindi bangag ang asawa ko? Wala! Tinatawanan lang nila. Diyos ko po, mga lalabs, mga bayots. Hindi ka malinis, Bongbong Marcos, ang pagkatao mo. Pasalamat ka na nga lang, binigyan ka namin ng pagkakataon dahil binaboy-baboy ng mga dilawan ang inyong pamilya sa loob ng tatlong dekada na para sana patunayan mo na hindi totoo ang lahat ng mga bintang ng mga dilawan sa inyong pamilya. Abay, pinatunayan mo na totoo kung ano yung galawan ng iyong ama, ginagawa mo din ngayon. Lalo na dyan, hey, nako po, yung pagnanakaw na nga lang ng asawa mo at ni, Ma, ni Mel Robles dyan sa lotere, na linggo-linggo, tag ilang bisis may nanalo. Mula na yan sa bunganga ng asawa mo, ha? Sama-sama sila, babangon muli para magiging milyonaryo. O, si Jinggoy, si Bong Revilla, si Enrile, nasa gobyerno mo ngayon yun. Nakulong ang mga yun dahil sa ano? Bribery. So sila ngayon yung professional. Sila ngayon yung malinis. Ganun ba yon? <laughs> Nakakatawa ka? Eh, ikaw nga din eh. Isa kang professional liar na bangag na adik, Bongbong Marcos. Bakit?
Nagyabang ka, natapos ka ng pag-aaral mo. Eh, yun pala. Sinabi ni Duterte, second year college ka lang pala. Diyos ko po. Tapos ang lakas ng loob mo magsabi kay Morales. Mm. Na siya ay professional liar. Ikaw, ang jukebox king. Ikaw at ang asawa mo na ngayon ay simbolo ng kapangitan ng Pilipinas according to Mayor Baste Duterte. Kung anong mukha ni Liza Marcos, yon ang itsura ngayon ng Pilipinas. Naghihirap ang itsura ni dami-daming pira na napanalunan sa lottery. At kung saan-saan pa hindi man lang mapaganda yung mukha. Yun yung hirap ngayon eh, sa Pilipinas. Mahirap, maot, kumbaga sa Bisaya pa. Pangit ang itsura ngayon ng Pilipinas. Andun lahat. Oh. Magyabang ka pa, Bongbong Marcos. Professional liar ka. Bakit? Sinabi mo last year sa SONA mo. Magsusuna ka na naman, two months na lang. Anong sabi mo doon sa last year SONA mo? Kayong mga smugglers and hoarders, your days are numbered. Saan? Wala ka man lang ni isang kinasuhan na sa top ten na pinangalanan ni Congressman Horacio Suansing na nag-number one pa doon si Michael Ma. Na best friend ninyo, ka-opisina, ka-business partner. Ni hindi nga ninyo pinatawag dyan sa Kongreso o sa Senado para anuhin, para imbestigahan. Jukebox king ka. Bakit? Ikaw, nagsu- kayo, ng asawa mo, nagbibigay ng mga pira doon sa mga gobernador, sa mga mayors, o baka pinapanalo sa lotere para harangin ang mga uh, rally ng maisog dahil ayaw ninyo marinig ng taong bayan yung plano ninyong kababuyan sa Pilipinas na kunwari, chacha, uh, economic provision, yung pala, term extension ninyo dahil ayaw na ninyong umalis sa pwesto dahil gagayahin mo ang iyong ama na umupo within twenty-one years. Abay, ang swerte mo. No? Tapos ngayon, eh, magsisinungaling ka pa, patuloy. Uy, Diyos ko po, kakahiya na hiyang-hiya si Morales din sa man sa'yo, no? Kung si Morales may ilang kaso, eh kayo libo ang kaso ninyo at hindi lang Pilipinas, may international pa. Kakahiya ka, Bongbong Marcos. Diyos ko po. Tinitira mo? Pinipersonal mo ngayon si Jonathan Morales pero hindi mo dinideny na hindi ka adik, hindi ka bangag, hindi ka lumalaklak ng uh, pulboron. Di mo dinideny na hindi totoo ang kanyang mga sinasabi na hindi ako adik, hindi ako bangag. Dahil bakit? Patunayan mong hindi ka bangag, Bongbong Marcos, magpa shabuyas or polvoron test ka. Tanggapin mo ang hamon ni Duterte na sabay kayong magpa-pulboron test doon sa uh, Luneta Park at hair follicle ang gamitin. Hindi yung one minute and fifty-eight seconds lang ha. Negative kaagad ang resulta. Kaya kung meron mga professional liar dito at jukebox, ikaw yon Bongbong Marcos. Huling-huli ka nga eh. Doon sa gentleman's agreement ninyo na ngayon nagkakandarapa kayo eh dahil binuking kayo ng China. O inaano ninyo kay Duterte. Ikaw mismo, Bongbong Marcos, di ba nagsabi na si Pangulong Duterte dati may gentleman's agreement? Sinisisi ninyo. Pero ikaw din pala meron. O ngayon, pinatunayan yun ng China. At pinangalanan pa kung sinong involved doon. Gibo Teodoro ng D N D, o si Jonathan Malaya ng National Security Council, si A F P General Romeo Brawner, at yung, uh, yung uh, sino pa ba yun? Si Alberto uh, Carlos, yung commander, uh, ano ba tawag niya doon? Nakalimutan ko na yun eh. Commander officer. Uh. Ikaw nga, sinungaling ka eh. Mm. Tapos ayun, sa pagsisinungaling, hindi mo nga inaamin na uh, hinaharangan ninyo yung mga maisog rally. Tapos ngayon, sasabihin mo si Morales, eh walang kredibilidad. Eh ikaw, meron ba? Kung gusto mo magkaroon ka ng kredibilidad, magpa-drug test ka. Yun lang naman ang hamon ng taong bayan mo kung tawan-tawan, pagtawanan. Dahil uh, dyan ka lagi, dyan ka mas lalong bababa ang tiwala ng tao sa'yo. Bakit? Di mo kayang patunayan eh. Di kaya mo magpa-drug test ng uh, transparent. Bakit? Ito to kasing adik ka, bangag ka, yun lang yun. Kaya wala kang karapatan, Mister President, bangag, adik, Bongbong Marcos, na sabihin mong professional liar si uh, Jonathan Morales at sabihin mong yun na yung pinagkakakitaan niya or kabuhayan dahil kayo din naman eh. Pagnanakaw sa kaban ng taong bayan ang inyong kabuhayan. Number one na ngayon yung lotere. Ginawa na ninyong ano, kabuhayan dyan. Gabi-gabi kayo parte, inom, kanta, banda-banda dyan. Kayong jukebox king. Ikaw at ang asawa mo at yung si Martin Romualdez, Uh, pinupuno ninyo yung mga bunganga ng mga buwaya dyan sa Kongreso at sa Senado para magsalita, magiging spokesperson ninyo, tagapagtanggol ninyo. Kahit mali na nga ginawa ninyo, gusto niyo pang pabanguhin yung uh, mabaho pa sa uh, Poso Negro ninyong uh, record, no? Diyos ko po, mahiya ka sa uh, sarili mo, Mister President, Bangag Adik uh, Marcos Junior magsalita, no? Pagdating sa integrity, wala ka din diyan. Kagaya ka rin ni Jinggoy Estrada, kagaya ka rin ni, ano, ni Bong Revilla. Mga nakakulong ang mga yan. Ikaw, hindi ka nga lang nakulong. Pero, hindi na maalis na talagang yung uh, tawag dito, mga akusasyon sa inyong, sa iyong ama, eh ginagawa mo din ngayon. Wala kang pinagkaiba, mga buwaya kayong kawatan kayo sa gobyerno. Yun lang yun.